Twenty.
Paano yun? one twenty? Hindi kasama labor.
Oo, kasama na.
May pira ka dyan? Wala ka pira?
Twenty.
twenty lang?
Bibigay ko na mamaya yung isang daan. Hindi ko akala ko ano, akala ko bibili lang tayo washer.
Sige, abono. Abono. Eh, gano'n, bibili tayo washer, di pa rin maano eh, mas, kasi sira na yan eh.
Oo. Mamaya na lang bigay ko pagka ano na ako.
A- ako na lang ba? Abunuhan ko na lang muna. Nasira yung bike mo kaya hindi ka nakapasok.
Oo, kanina.
Sayang yung araw mo.
Pasok pa lang ako. Biglang pag <laughs> bababa na, baba na ako.
Nagpintura ka lang, tinanggal mo pa yung mga ano, di mo na nakal...
Oo nga, dati di ko na lang tinanggal.
Nilimutan mo pagbalik.
Hindi ko masyadong tinignan kasi.
Na tuloy siyang ano ngayon.
Hindi ko kabisado.
Paano yung pagpasok mo, tinawagan mo yung ano mo?
Hindi wala akong number eh. Baka pagalitan ako nito.
Pagalitan. <laughs> Kasi di ka nagpaalam eh.
Hindi ko, wala akong cellphone. Pag ano na, hindi mo pa napapano yung cellphone mo.
Ayun, ang laki-laki ng bonus mo. thirteen month.
Wala, five eight lang.
Oo na, five eight. Sira.
Kay mami mo meron eh. Meron ko na. Yung bago lumiko. Silog dyan oh. Oo, yun nga. Yung masampu nga, yung kinsilog.
Point nyo dito. Pero nagaan naman po yung brake.
Okay na yan, basta may break. Kasi tinanggal mo yan kanina, inaano yun sa ilalim niya pagtatakbo eh.
Try nyo pong
Titakbo mo, isikat.
Yun eh, nakaready na sa
Pag ano mo kayo, pagtakbo kayo na, na ano sa ilalim.
Ano, mas ano pa nga yung kay Daboy eh. Laging berek yung ilog ni Daboy, hindi, hindi nagkaganon. Paggamit din kasi yan.
Magkano?
Kano labor ng Kuya Daboy? Kano labor nun? Dalawang washer lang yung nag-aabot.
Anong ginawa mo?
Sa preno, inadjust mo.
twenty lang. Oo, baka maaga, baka pumaga one twenty. Huwag na lang ni Mama, di.
At least,
Kala ko washer eh.
oh, at least makapasok ka. Eh, kung washer ang bill natin, di pa rin maayos yun. Kasi um, pinalitan natin ng lock ng ano eh. Lock, binila natin ng lock ng ano ito. Oh. Saan na yung binili niyang bagong lock? Ito.
Papel na binigay sa kanya.
Yan, ito yung lock niya. Binila natin ng bagong lock. Kasi nga tinanggal mo yung ano, di ba, adjuster yan. Ito, tinanggal mo to, tas kasi sira na to, di ba? Dinirect na lang natin. Oh. Kaya at least okay na, nakaano ka na, di ba? Mga isang biker, oo, oh, oh, yo, galing pa na. Saan ka galing? Teresa? Ano, Antipolo?
Oh, lagpas. Doon sa may, ano papuntang Muro?
Grabe sipag yan, duty ng gabi yan. Ayun, pumadyag pa ng umaga. Ito naman yung isa. Oh.
What's up mga bro, ayan, pauwi na kami. Natapos na namin pinaayos yung ano, yung bike niya kasi nga di raw siya nakapasok dahil nasira yung bike niya. Ang sangklap pa doon, pagalitan daw siya ng amo niya kasi di siya nagpaalam, hindi siya papasok. Kasi nga wala siyang cellphone eh.